Oi ayo lagi ayo lagi oi naik

ننگو ننگو سلپ تننگو ننگ ليپو سلپ ڇو ڇا ڇا ها ڇا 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 yung ano yung bang, ba at, mo, pag ng kadena mo? Atin mo pa ganun. At dali kasi dapat dito yan. Over the shoulder at, ang over hand ha. Sige, timing ano? Let go. Set up. Oh, Sige, nakita mo ng konti. Huwag kang magbitaw ng na ano, malayo. Yan, no? Pag ganun na Ngayon. Yan na, sumugot. Late. Late. Mura, Orin. Yan Orin na, corner. Yan. Tirain mo, corner na. Bulag, bulag, bulag. Yan. Yeah.